Kaya kasi hindi kumakain ng gulay.
Hindi, ayan, yung tinumis na yan, inulam ng anak ko.
Hindi, kako. Hindi kumakain ng gulay. Aso ko, nagulat gabi.
Mami, dala ka rin aso.
Ah, Michi!
Eh, ma, yung, may nakikita rin ako ibang ganyan eh.
Michi! Ano?
Mag-asawa naman. Mag-asawa naman, kariton. Eh, ikaw, solo mo lang.
Yung karitong ko, ninakaw ni Idot.
Saan ka ba galing yan?
Dito sa may ano, La Union.
La Union, Pangasinan?
La Union, lakpas ng Pangasinan. La Union mismo.
Napakalayo naman. Tapos ganyan na gamit mo.
Oo.
Da, ano kasi eh.
Tatlong buwan pa lang yun, bossing.
Yung aso mo na yan.
Tatlong buwan pa lang.
Pero yung aso mo na yan, di na, mukhang hindi napapabayaan ah. Ang ganda na katawan eh.
Kahit hindi ako kumain, makakain lang yun. Kaya kanina, humingi ako ng, ano, ng kanin sa ng ulam. Kaya nagbigay ng ulam, masarap. Pinakain ko na sa kanya. Kahit hindi ako kumain, makakain lang yun.
Hindi ah. Siyempre, unahin mo rin sarili mo. Siyempre, ikaw yung nag, hirap nagtutulak ng ganyan. Tapos, swerte yan lang kung may mapupulot ka, kung may magbibigay pa sa'yo.
Hindi, kaya ako may... Kaya ko naman siya pinakain kanina. Sabi ko, pagdating dito may junk shop. Bibenta ko yung baka para makakain ako.
Sa gagawin niya man yan. Ang layo na pala na naiikot mo, no?
Ikot ako ng ano, hanggang Tabang.
Tabak na ano yun? Anong lugar?
Tabang, Bulacan. Sa may tulay doon na mataas.
Yun lang nga.
Tapos ikot ako ng Malolos. Ah, Calumpit, Apalit. Diretso San Fernando. Paikot-ikot lang ako. Ako yung natanda mo yung inabutan mo ng gabi magbibenta sana ako, inabutan, inabutan mo ko isang daan.
Malayo.
Ako inabutan mo isang daan noon, nung gabi.
Ah, ikaw ba yun?
Oo, yung karitong ko, yung karitong ko. Bibenta sana ako, sabi, sarado na. Pinabot mo doon sa bata.
Oo.
Kaya, ayun, di pa ako tatanggal ng bigote, sa hindi pa ako nagpapagupit.
Ah. Ah. Nakalimutan ko na rin yan eh. Hindi, kada rin may dumadaan pag yung talagang ano na. Binibigyan ko. Kahit may nagbebenta rito, lakad lang, dalawa sako, dala, dala P E T. Yung lalaki, dala P E T. Dalawang sako lang. Hindi ko na pinatitimbang. Binabayaran ko na lang siya. Siyempre, puta na, pinagdaanan ko rin yan. Eh, kasama ko yung asawa at anak ko. Kaso naman, nakatricycle kami. Namimili kami. Eh, sa awa naman ng Panginoong Diyos.
Di ba dati doon ang doon ang pwesto sa kabila.
Hmm.
Hindi na sa'yo, di ba?
Hmm. Sabihan ko yun sa kabila.
Kaya sabihin mo, doon ako nagbibenta madalas ng dati. Pag dumadaan ako doon, lagi nagbabagsak. Kaya nagulat ako, parang ako na bago ah.
<laughs> Hindi, gawin, yung gagawin ka niyan, Bulacan na naman. Kahirap ng ganyan.
Ano yung tabang?
Ako, mayaman lang ako, papalit ako ng kariton mo na yan eh.
Tulong na naman, diferensya, bossing.
Hindi, kahirap din ng ganyan. Hindi kami kariton yan. Tulak-tulak mo yan, naglalakad ka lang. Di ba? Eh, kailangan doon lang, may, marami kang baong tubig, mayroon kang galon na may pitsi, na may yelo.
Minsan wala. Ano lang, yung karinderya.
Eh, gaano mo, gaano ko, ganyan kainit, tapos titiisin mo yung uhaw. Kapag nakakita ka lang ng karindira, doon kayo inom. Iba talaga may baon ka.
Ang mabigat niya kamo dito sa Nueva Ecija, sa loob. Sa Nueva Ecija, sa loob, dahil ang haba ng sabana.
Oo.
Wala ang tindahan, walang bahay.
Wala.
<laughs> Ah, siguro. Sabana dyan, tatlo kami rin kami pinakamansi.
Uy, tsaka ingat-ingat din eh. Eh, mahirap yung panahon ngayon. Kahirap ng ganyan, no? Meron din eh, mag-asawa. Yung marami, borno ko yung nagbenta ng nakaraan. Nakakariton din. Marami naman sila noon.
Parang marami sila.
Marami. May kariton din na ganyan. May kasama yung mga anak, mag-asawa.
Ilan anak niya?
Dalawa yata yun. O tatlo, dalawang babae sa lalaki. Matanda na yung lalaki. Medyo may edad na yung mag-asawa na yun.
Medyo bata pa yung babae.
Hindi ko na matandaan eh. Nagbenta sila ganyan. Pag, basta't nagbenta sila. Hindi natin.
Kasi bossing, dating story, kilala ko. Kilala ko. Buhat sa San Fernando hanggang Pangasinan, hanggang La Union, hanggang sa Nueva Ecija, kilala ko. Kaya sino bang may ganito? Sabi, Diablo, si Mayor. Kasi nung dati, nung nakulong ako, kaya nawala yung pamilya ko, kaya nagkaganto ako. Dati nung sikat na magician.
Hmm?
Professional magician ako, ako yung si Pardito King, two-time champion ng Eat Bulaga.
Oh? Talaga ba? Eh, ba't?
Kaya pagkatapos kumain, pakikita kita ng sample.
<laughs> Mamagical mo pa ako ah.
Hmm, para maniwala ka.
Eh, naniniwala naman ako sa'yo eh.
Kaya sa salamat din. Dahil sa mga sulsol-sulsol ng mga tao ni Oso, napasama ako.
Totoo yun.
Sabi nila, ano gusto mo? Makapaghanap buhay ka dito o hindi na? Siyempre, naghahanap buhay ako sa Nueva Ecija. Payag ako. Siyempre, may inupahan kami. Ako na din. Hindi naman ako pinabayaan. Kaya lang mabigat din, labing limang taon din inabot.
Ilang taon ka na napasok ka sa loob?
Thank you.